Ngayon mo lang kasi mo nagtrabaho ng baba na. Hindi ba ka ba istorya?
Kalubo.
Pag-istorya. Pag-istorya.
Gawin ka.
Pag-istorya po.
Ano?
Pag-istorya. Ato yung magulang nga, kwan. Ito mong kuya nga pangoy. Pag-istorya. Pag-istorya. Na maputol mga ina imong kamot ko. Hello.
Ka kalo.
Pag-istorya. Pag-istorya ba?
Alo.
Amang, amang ka, amang ka. Naputulong ko na imong kamot ko. Hello. Ikaw pag-istorya kalo. Hello.
Away ka kalo.
Ada may mong kuya Carlo nga pangoy.
Ana si Titi.
Hello.
Kalo, kalo.
Asa imong kuya nga pangoy ba? Asa imong kuya nga pangoy?
Yan na natin.
Hello. Asa imong kuya nga pangoy?
Uy.
Hello, ini mo kuya Carlo kay magbiba tag kuan Carlo kanang kindi. Moilog ka ng kindi, Carlo.
Da, ibigay na lagi daw daan ng kindang ko na lang ningon siya.
Ibigay da. Ibigay da kay kamo may mga on. Oh, da da gisamukan.
Ay, si kiss kissing be.
Oh, di.
Kulit.
Oh, gisamukan. Oh, gisamukan. <laughs> Pagtingaw. Pagtingaw. Butang, butang ko na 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 pagtingaw na. Pagtingaw din.
Bibi.
Pagtingog ba, ang taga ano kuan ba? Andiyan mo kalo kanang saging. Mukha ka kanang saging. Saging ba yun? Hey! Kana ba yung saging? <laughs> Kana ba yung saging? Unsa? Na, utsi makambasong ko naman ng. Unsa mo ni saging? Ano, magbiba tag kindi pa. Pau.
Kasi pau.
Naiuli ito, katugo na.
Si.
Kalo, unsa may mo kalo.
Ma. Ay.
Ayo, diyan mo paliton di do. Diyan paliton do palit kag sibuyas. Do. At daw sa sibuyas. Ganyan mo kasi pangayo ba? Ganyan kasi pangayo ba na? Butangan mo. Uli lang ka. Masih uli lang dito. Ay nagbalik ka, bante bitaw mo balik ka kay. Ayaw nagbalik yun, ayaw nagbalik ka. Ayaw nagbalik pa. Po, ayaw nagbalik pa. Butangan ko ganyan mong ulo pa. Oh. Ayaw nagbalik pa. Po. Ayaw nagbalik ba? Ayaw nagbalik po. Ayaw na lagi balik pa. Oh. Po. Ayaw nagbalik ba? Ayaw nagbalik pa. Po. <laughs> Ayan nagbalik pa ha. Mati mo balik ka lang karon pa. Oh.